What's up mga kasimpol, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. For today's vlog mga kasimpol, ako ay magtatapon muna ng basura. Dito na ako sa labas mga kasimpol. Ma, ano na yung araw, oh. Mag ano pa lang dito, six thirty morning. Ito na po yung basura mga kasimpol. Itatapon ko lang doon sa <clears throat> tapunan ng basura. Tapon lang muna ako saglit. Baka may tapon ng basura ngayon. Hindi ko alam, pero tapon naman yata ngayon mga kasimpol. Wala naman sigurong yasun. Try lang natin. Titingnan kung mayroon bang tapon. Ah, parang may basura doon. <clears throat> Yan, try natin. Pupuntahan ko lang mga kasimpol. Pero ngayon na araw kasi tapon ng basura. Pero hindi ko alam dahil yasumi ngayon kung mayroon bang tapon basura ngayon. Ang aga naman. Ah, parang mayroon yata mga kasimpol. Mayroon mga kasimpol. Dito na ako sa tapunan namin ng basura. Yan. <clears throat> Yun, may nagtatapon na mga kasimpol. Eh, yung palay oh. Diba hinog na. Dilaw na dilaw na yung palay mga kasimpol. Oh. Yan, tapos na po ako nagtapon at ako'y babalik na po doon sa bahay mga kasimpol. Yan, oh, na, diba napakaganda yung mga view dito. Lalo na yung palay. Ito oh, namumunga na oh. Yan, ah, wala pa oh. Malapit na siya namumunga mga kasimpol yung palay na to. Sarap yan. Dahil mabango na. Sobrang bango na niya. Uh, mamumunga na yan. Wala na, na, wala na po yung aking bulaklak. Tingnan ko lang muna yung aking, ayan, napakatindi pa yung init ngayon. Tingnan mo, napakaaga-aga pa, pero yung init talaga ay napakatindi. Saan ba yung aircon? Ah, dito pala. Yan. At dito na po ako sa likod mga kasimpol. <clears throat> Ang dami na kasing damo. Oh. Ang daming damo na yung aking magulayan. Yung mananang gulay. Napakaraming damo. Yan oh. Diba? Aking tumito. <clears throat> Tatanggalin ko lang yung hollow block. At ako'y ipapasok na maya-maya. Ito naman yung aking tomato. Ayan. <clears throat> Ay yung aking orange. Oh. Limang piraso lang yung bunga. Yung aking sitaw wala na. Hindi na namumunga yung sitaw mga kasimpol. <clears throat> Ngayon naman ay mayroon pong malaki dito. Ito. Oh. <laughs> Sobrang laki na oh. Mayroon pala. Tatanggal. Kunin ko lang ito mga kasimpol. Mayroon pala oh.
Kala ko wala na. <clears throat> Wala nang makukuha dito. Oh. <laughs> Yan. <clears throat> Ilalagay ko doon sa kuan ngayon. Sama ko sa aking mag-adobo ako na sitaw ngayon mga kasimpol. Buti nakakita ako ng dalawang piraso na sitaw <clears throat> na malaki. Tingnan natin dito sa likod. Wala. Doon sa kabila, oh, mayroon pa din. <clears throat> Masarap to, adobo. Mayroon pa akong konti doon na iwan, kaya mag-adobo ako ngayon ng sitaw. Mayroon pala dito, laki pa dito. Tingnan yung mga kasimpol, oh. <clears throat> Yan. Tatanggalin ko lang. Oh, ilang piraso na to. Oh. Diba? Mayroong malaki dito, pero hatiin na lang natin. Iwan na lang yung kalahati. Ayan. Kain na po siya. Yung sa ano na lang, kalahati. Eh, ito na mga kasimpol, oh. Ang dami ng malaki na yung aking green pepper, oh. Tsaka yung aking <clears throat> talong. Mayroon na din. Daw, malaki ba to? Lambot na. Kunin ko na itong isa. Para kuan, agoy ka. Ayan. Ayan na po mga kasimpol. At ako'y papasok na sa loob. Hanggang dito lang po yung ating video mga kasimpol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.